Naku, full na daw. Di kung kailan ako umakyat.
<laughs> Full na?
Ano ba yan?
Bawa, dito ka galing ng Cavite.
Kaya magbubura ako sandali.
May madadaanan mo lusot na kumbaga parang daan na. Ah, Laguna ka na. Quezon Province.
Oh, March. 1,000 yung... Pauwiin muna natin sila.
Hindi, dapat umikot pa tayo dun eh.
Pauwiin. Pauwiin muna natin sila.
Bakit?
Eh, syempre. Asan na?
Hanapin tayo dun.
Ayan o. Ayan na.
<laughs>
Hi! Sis! Huh? Umiyak si Princess niya. <laughs>
Pagod na yun.
Ano yung kabayo?
Ay, yan lang pala mag-ikot-ikot. Tapos 150.
Ah, ganyan lang. Ang mahal naman.
Oo.
Yan, ganyan lang pala.
Experience ka lang na yun, oh. Yung kabayo nandun na, oh.
Naku. Sa kalabaw na lang ako sasakay. <laughs>
Ayan, nandito pa kami sa laki pala nito.
Ano ba yan yung, ano ba yan? Yung ano na yan?
Wala, stick laruan ni Prince.
Akala ko pwede dito eh. Kaya magpicture tayo dito si Kain.
Taas din ang puno dito. Ayan, bababa kami doon sa tulay na yun.
Ayan.
Umikot ka dyan. Ano, ikot ka dyan, no? Ikot natin. Oy, ang layo mo na, Kael! Ang layo mo na. Ayan, no?
Laruan ko.
Nasaan?
Ayun, iakyat pa tayo dun, no, sa kabilang bundok.
Nalaglag?
Opo.
So, ayan.
Tara dito.
Nakatakot yung mga bangin. <laughs> Ayan. So, napakataas ng hagdanan. Ayun, may shortcut pala dun. Bamboo. Ginastusan talaga to para maging ganito. So, ayan. So, ayan. Dito na kami sa tulay na kahoy. Ay. Aray. Ang lalim dito. Ayan. Galog-galog. <laughs> Katakot. Katakot na tulay. Umalog-alog. Nakatakot. Oh my God. Asan na yung kasama ko? Grabe. Ang ilalim niya bangin. Ayan, naakyat na naman kami dito.
Ayan yung tulay. Takot ako. Alog-alog. Kami. Another akyatin na naman.
Tutulog yan.
Yan nga maganda eh.
So napakahaba ng inakyatan namin dito. Ah!
Sinabi ko yung isa. Sabi ko, wag yan. Wag yan. Hmm?
Oh, don't run ha.
Umalog yung tulay.
Nakakalola.
Lola yun ah.
Ang ilalim niyan, ano na yata yan eh.
Ayan, mataas.
May lawa kasi yan, oh. Pagka sumilip, lulusot ka dyan. Malalaki yung butas eh.
May ilaw pala yung ilalim ng ano, bato.
Opo.
Yung step niya.
Madilim.
Di ba doon tayo sa taas na yon?
Aalis ka ron. Ah!
Tapos namin umakyat at bumaba ng bundok, bababa ulit kami ng isa pang hagdanan dito.
Pa tayo.
So, ayan.
Nangiram ulit si Rapay ng 1K. Sabi ko, 2K lang yung pera ko dito. Wala na akong cash.
Kasi alam naman na babiyahe, dapat nag-ano ng cash. Akala niya lahat ng ano, pwedeng, wala ba dyan maano, withdrawhan?
Mga nasa Gcash yan. Ang ganda, oh. Ah, haba ng tulay.
Ayun, ang ganda ng bundok dito. Dito, Marge, ang ganda ng ano.
Haba ng tulay talaga.
Ito, ang ganda ng ano niya dito, view.
Aalis ka to.
Ang sarap na ng hangin dito, March, oh. March, oh, ay, nakakatakot na sa baba, oh.
Oo nga eh. Yan, oh. Ang ganda na ng ano dito.
Mas nakakatakot na ito, oh.
Kitang-kita na yung pinakababa.
Oh, grabe na. Ayan, oh. Thank you for watching.
Hala, dito din pala tayo babalik, Marge.
Kaya nga, dito na muna tayo.
Wala naman tayong daanan dito lusutan na ito.
Balik na lang ulit tayo.
Dito, pwede dito.
Wag na lang. Ito
Layo na nung inikot natin.
Uy, uy, kain! Nakakatakot. Ayan, oh, gaganon pa tayo hanggang doon, no? Wala naman.
Oo.
Oh, pwede tayo dito dumaan. Gaganon tayo, oh.
Oo.
Ah, dito tayo kasi baka malaglag dyan, may butas.
<laughs> Aray ko.
Wag na.